Sige po sir, pakikwento yung inyong reklamo.
Bali nung Friday po, August 13, may dumating po yung HR nung pinapasukan namin planta Omnicrete, Valenzuela.
Omnicrete.
Opo.
Okay. Ano raw po, sir, ang sabi?
May kasama siyang agency, sir, sabi, wala na raw pong license to operate yung agency namin saka yung mga baril. Kaya iti-turn over na daw yung mga trabaho dun sa kasama niyang agency. Tapos pull out.
Wala raw pong license yung mga baril ninyo.
Opo, saka yung agency po, wala na po daw license to operate. Sabi nung HR ng Omnicrete, kaya mag-pull out na raw po kami kasi pwede na kami ipadampot dun pag...
Ay, nakakatakot nga talaga yan, sir. Pag sinabing wala ang lisensya yung inyong agency, yung mga baril po ninyo, eh, wala pong mga lisensya, eh, dapat lang ho talaga. May problema dyan, sir, yung agency ninyo. Nakausap niyo po yung agency niyo, tinawagan niyo, tinanong kung bakit.
Opo, sabi po sir, eh, iwan ko na lang daw po dun sa guardhouse yung mga baril.
So ano pong pinakareklamo niyo, sir?
Kasi may mga gamit po doon na baril, sir. Eh, saan namin dadalhin? Gusto nila, sir, iwan daw lang namin sa guardhouse. Si Piskal na lang daw po ang bahala doon.
Piskal. Bakit ho may piskal?
Ewan ko po, sir.
May
Yun ang text ko sa akin, sir. Nandito yung text.
Mr. Maximo Bautista, Operations Officer, Global Security Office. Ito po yung inyong security agency. Mr. Bautista, magandang hapon. Andito po yung mga SG po ninyo, si SG Francisco, Carlito, at meron pang isa.
Yes, sir.
Okay. Ano ho bang status nila, sir?
Actually, sir, yung agency po namin is na-pull out na doon sa pwesto na meron na kumuha na sila ng ibang agency, ibang nag-take over na po yung ibang agency.
Ah, may na-take over na. So ano pong mangyayari sa kanila mga baril?
Actually, sir, dapat sa amin sila tumawag tapos kung ano, pipick upin po ng agency namin.
Okay. Okay naman po yung mga sweldo niyo, mga benepisyo niyo.
Yung problema nyo, sir, eh, Friday, Sabado pa ako nag-text. Gusto nyo kasi sabi nyo sa akin, iiwan na lang namin doon. Hindi naman namin kilala yung pumalit doon, sir. Pag nawala po yung baril, baka sa amin po i-charge ninyo.
Kargo nila. Tama nga naman, sir. Mm-hmm. At saka baril ho yan, di pwedeng iiwan kung kani-kanino yan. Sa kanya po nakapangalan yung baril, di ba?
Yes. Yes, sir.
Okay. Eh bakit niya po iwan kung kani-kanino? Pag nawala ho yun o nagamit yun sa kalokohan, eh siya ho mabubuntungan.
Pero papadala ko na lang doon.
Yes, actually, sir, kasi nung Friday and Saturday, wala po kasi ako, hindi ako pumasok sa office. Bali ngayon kung alam po nalaman yung concern na ganyan, kanina nga po tumawag si ma'am.
Okay, so ano mangyayari po sa mga baril na ito ngayon, Sir Max?
Bali, sir, kung ano, ipapapick up na lang po namin, pupuntahan namin kung saan sila pwedeng itagpo.
Tumawag kayo sa PNP, okay, na may sakop sa TV5, right? Pumunta dito yung PNP, pick upin yung mga baril, Inventory doon sa stasyon, kung ano ba yung pinakamalapit na police station, at doon na lang i-claim. Ganun na lamang po siguro, Sir Max. Ano po?
Okay po, sige po, sir.
Sandali lang, ma'am. Meron pa po silang concern.
Isang baril, sir, na shotgun iniwan po namin doon sa warehouse, hindi pwede namin travel yun eh. Mahaba po yun eh.
Tama po, tama. Nako, mas lalong
Baka mawala doon, sir, sa Umikret.
delikado kayo doon. Pagkahaba-haba, itatravel mo.
Mga firearm yun.
Mahaba yun eh.
Paano sasakay ka sa jeep? <laughs> Naka-shotgun.
Nandun po sa Umikret, Valenzuela yung ano, yung shotgun sa warehouse. Dinala lang po namin yung mga bala nandun sa lobby at saka yung 38.
Okay. Yun po, isusurrender nyo na po sa PNP. Ano po, parating na po. Yan, tinatawagan na po nila Odette. Papunta na ho dito yung mga polis para kunin po yung mga baril. Ano pa ang concern nyo sa mga sweldo?
Opo sir, saka yung kinakaltas sa amin sir, dito lang inulog sa SS Pag-ibig.
Sige, sabihin nyo na po yung sweldo. Oh, Sir Max.
Yes, sir.
Eh, paano po yung kanilang sweldo?
Actually, sir, ibibigay naman po yun. Ang magkakamali nga lang po nila, hindi sila nag-report sa opisina. Hindi ba po kasi sila nagre-report sa opisina, eh, kaya hindi nila nakakausap yung may-ari.
Ang iniisip ko kasi namin, paano namin pupunta yan sir?
Sir, sandali lang, sir. Yes, go.
Hindi nga namin madala yung baril, hindi po namin iwan sa, hindi naman namin kilala yung mga pumalit sa amin doon.
Yun nga po, kasi dapat, kasi,
Yung Friday ko pa sinasabi sa inyo sir na pick upin nyo na rito yung dapat pick upin. Alam namin,
Alam mo, sir, mawalang gala na, pulpul ka. Tama nga naman itong mga tao mo. Sabi mo, bakit hindi sila nagre-report? Sinisisi mo sila. Dapat sisihin yung kapulpulan mo. Paano sila makapag-report sa inyong opisina na meron silang dala-dalang baril na hindi naman nila pwedeng basta lang iwan kung kani-kanino dahil nga po, eh baka naman sila mapagbuntungan kapag nagamit po yung baril. At yung baril na yun, hindi basta pwede ipagkatiwala kung kani-kanino. So how can they report to you na pumunta sa inyo na meron silang bitbit ng baril?
bali sir, ganito nga po kasi hindi ko po alam yung ngayon lang po ako nakapasok.
Sir, sana alam niyo naman po it's coming na magkakaroon po ng takeover. Beforehand, sila po dapat, sir, naabisuhan na oh, magkakaroon ng takeover dyan in 2 days, in 3 days, o in 24 hours. Ito ang gagawin nyo. May pupunta dyan ng mga kasamahan natin o taga-opisina, kukunin yung mga baril ninyo, pakisurrender doon. Ganon. Wala yung biglang na sila mabubulaga, may darating doon at magti-take over. Di ba, sir?
Yes sir, actually tama po kayo. Kasi hindi, ang ano ko nga po, hindi ko po kasi alam kasi almost 2 weeks po kasi ako nakaleave, sir.
Then, sino pa po yung aside from you ang dapat po nag-informa o nag-pag-coordinate sa mga SG on site?
Bali sir, yung mga tao po namin sa opisina.
Sino po? Yung mga tao niyo sa opisina, sir, pulpul, stupido, moron. Di ba, sir? Baril yan, sir, eh.
Yes sir.
Hindi naman buti sana, sir, kung yan ay mga batuta. O yan po yung mga pito.
Opo nga.
Sir Bato, baril yan, sir, shotgun. Buti nga, meron po silang concern sa mga kagamitan ninyo. Kasi kung wala po, sir, pwede naman nilang ihagis na lang yan sa bintana eh. Pwede naman nila yan itapon sa imbornal at alis naman sila. O ipatunaw yan. May problema ho talaga kayo at yung inyong opisina.
Yes sir.
They were not properly informed about what's going to happen, which is yung magkakaroon ng takeover.
Sir.
Sir, paano itong mga sweldo nila?
Actually, sir, inuhulog naman po yun sa account nila.
Sir, yung kinaltas nyo sa ISIS at saka Pag-ibig, eh, laki pa naman ng ano, kaltas nyo. Eh, hindi nyo na mahinulog. Gusto namin mag-loan, hindi kami magpag-loan. Dahil wala kayong hulog doon.
Oh, sir, pabaya na pala kayo, magnanakaw pa.
Yes, sir.
Pabaya, meaning, yung hindi nyo inumpirmahan yung inyong mga tauhan na magkakaroon ng takeover, yung SSS na dapat ihulog, hindi nyo hinuhulog, binubulsa nyo, pag nanakaw ang tawag nun.
Hindi.
Pabaya na, magnanakaw pa. Hindi kayo, sir, ha, yung agency nyo, sir, ha, hindi ikaw.
Actually, sir, yes, sir. Actually, sir, pagdating po kasi sa ganyan, ang ako po kasi is sa operation, hindi ko po kasi sakop yung sa accounting.
Okay. So, sir, yung sweldo, sabi nyo, ilalagay na lang po sa kanilang account.
Hindi kung ano,
So, ngayon po yung SSS, paano ho yan?
i-ano po, sir, i-remit, i-ano po, i-remit po. Sasabihin ko po sa accounting namin.
Ganito na lang po, gawin natin mga bossing, ano. Yung baril, huwag nyo na problemahin yan, parating ng PNP rito, sumisenyas na sa ulit. Punta kayo doon sa inyong agency, mag-report kayo doon para ayusin yung problema naman tungkol doon sa SSS at sweldo. Ngayong araw din mismo ito. Sige, mag-usap na lang ho kayo doon sa kabilang booth kung paano po yung sa inyong sweldo, saka yung sa inyong SSS. Huwag niyo nang problemahin yung baril, bahala na po yung magproblema dyan yung PNP natin. Okay?
Sige po, sir.
Sige, doon sa kabilang booth.
Maraming salamat, sir.
Salamat po, Sir Idol.
Salamat po sa inyong pagpunta. Yes, sir. Salamat po, Sir Max. Huwag niyo po muna ibababa ang telepono, Sir Max. Kakausapin kayo ng mga tauhan niyo. Okay, sir?
Okay, sige po.
Yes, sir. Yes, sir.